Giyera sa pagitan ng China at Taiwan nagbabadya na matapos palibutan ng mga military ship ng China ang buong isla ng Taiwan. Pilipinas, damay din umano kung sakaling sumiklab ang gulo. Pumutok ang balita nito lang Martes na ang China ay naglunsad ng malaking military drill sa palibot ng Taiwan. Ilang malalaking barkong pandigma ang pumalibot sa buong isla at nagpalipad din sila ng mga fighter jets. Matatandaan na kahit na mayroong sariling gobyerno ang Taiwan ay hindi ito kinikilala ng China at naniniwala silang kanila pa rin ang Taiwan at dapat sila ang kumontrol dito. Subalit, hindi nagpapatinag ang Taiwan dahil sa ilang taon na lumipas ay napalakas na rin nila ang kanilang puwersa, kasabay pa nito ang patuloy na suporta sa kanila ng United States at ilan pang malalakas na bansa tulad ng Japan. Dahil dito, nagbanta ang China na kung hindi nila makukuha sa maayos na paraan ang Taiwan, ay handa umano silang gumamit ng puwersa upang mabawi nila ang sinasabi nilang kanila. At nito nga lang Martes ay nabigla ang mundo matapos maglunsad ang China ng nakakabahalang military drill sa palibot ng Taiwan na ayon sa ilang mga war experts ay paghahanda na umano ito ng China sa nalalapit nilang pagsalakay sa Taiwan. Agad namang nagkomento ang sandatahang lakas ng Pilipinas ukol sa nangyayari sa ating kapitbahay na bansa at sinabing maghanda na umano ang kasundaluhan dahil madadamay umano ang Pilipinas kung sakaling sumiklab ang giyera sa pagitan ng magkagalit na bansa. Idiniin rin niya na libo-libong Pilipino din ang nagtatrabaho sa Taiwan at kung magkakagyera ay kailangan nilang saklolohan ang ating mga kababayan. Maaari din madamay ang Pilipinas dahil mayroon tayong ugnayang militar sa U S na kaalyado naman ng Taiwan at nangakong tutulungan ito kung sakaling magkagulo. Kung ating babalikan ang mga balita, ay tila ba nakahanda na rin ang Amerika sa pagsugod ng China sa Taiwan dahil sa paglalagay nila ng mga malalakas na gamit pandigma sa mga estratehikong lugar sa ating bansa na nakatutok mismo sa Taiwan upang kung sakali man ay mabilis na makakaresponde ang Amerika upang sumaklolo sa Taiwan. Marami na ring sundalong Amerikano sa Pilipinas dahil sa isinasagawang EDCA sa atin at makakatulong ito upang mas mabilis makapag-deploy ang Amerika ng mga sundalo papuntang Taiwan kung kinakailangan.
Ganun pa man, naway maging kalmado ang bawat bansa sa pagharap sa kanilang mga hindi pagkakaintindihan upang wala ng mga sibilyan na madamay. Nakakatakot ang giyera at sana'y hindi ito matuloy.